Yan, good day, no? At medyo nagtrending tong epoxy flooring natin, no? May mga nanghihingi ng update kung ano ba, mga tanong. So, eto. Ito yung itsura. <laughs> Sinadya ko talaga maging ano, heavy flooring, heavy tambakan, o kung ano man para makita ko kung gaano katibay. So, ayan, kagaya ng sabi ko, may nag-comment na isa doon. Pero <laughs> linisin muna natin. Asiwa naman na ganyan. So, tingnan natin kung anong kinalabasan na ito kapag ganyan itsura ng flooring mo, no? Ayan, pinagtatambakan namin ng gamit talaga para tingnan ko kung matibay. May maso pa doon, no? <laughs> Mga gamit namin sa construction. Okay. Eh, linisin ko muna para makita natin.
So, ayan, nalinis na natin yung hindi pala nalinis, naalis lang. <laughs> Naalis na natin yung kalat. So, tingnan natin nangyari. So, ito, sadya namin hindi winawalisan. So, katagalan, pag naapak-apakan. Ayan o, kita nyo ba? Isa. Dalawa. Tatlo. <laughs> Dami. <laughs> Dami na. Ayan, apat, lalo na to. So, hindi ko alam ha. Siguro kung sa paa, ayan, paa naman. Tapos yung may buhangin. Oh, ayan, nagasgasan pa rin. Ayan, oh, di ba? Oh, sinadya ko ng gasgasan. Tapos sa bakal na magaang. Ang banggit ko nun sa comment ko eh, pag nagasgasan ng mabigat, nagagasgasan. Eh, ito, hindi naman ganun kabigat, oh, bakal lang. Gagaangan lang natin. Oh, nagasgasan. Isa pa. Oh, nagasgasan, di ba? Hindi siya scratch proof. Tapos, si may nagtatanong, makinis ba? Sabi ko, hindi. <laughs> Kasi meron siyang konting buha-buhangin dun sa ano mismong epoxy niya. Ayan. Tapos, pag sarap mo pa nilagay, sarap finish, dadagdag pa yung buha-buhangin ng ano, ng, tag dito, ng halo mo. Although, pag makapal yung pahid mo, meron dito makapal eh. Yan, pag makapal yung pahid mo, ayan oh. Ito kasi tinipid namin. Ayan, dito, tinipid na portion. Dito yung mga, ayan, kita ba yung butil-butil. So, meron butil-butil. So, ang labas, hindi siya madulas kasi may butil-butil. Pero ito napakapal, oh. Makinis.
Eh, pag pinakapalan mo naman, yung isang litro, hindi na nga umaabot ng 1 square meter. Base sa specification nila, isang kilo daw is 1 square meter. Pero sa pahid namin dito, manipis na nga lang to, hindi pa umabot ng 1 square meter. Parang hanggang dito lang napahiran ng isang galon namin eh. Ayan eh. Yan, hanggang dyan. Kalahati naman siguro. Kasi umabot pala to ng ano eh. Yung 2 kilo namin, nakobera niya to. 1.4 by 1.4 meters yung size ng kwarto. Ngayon yung sumobrang konti, doon namin nilagay sa labas. Pang exterior naman. So, tingnan natin mamaya yon. Ito, sadyang madumi, no? So, madulas, hindi madulas, pero nagagasgasan. Waterproof. Ayan, hindi ko alam kung paano to. Although may cover pa naman kami dito, kaya okay lang sa akin magasgasan niya. Gusto ko lang matesting din yung epoxy flooring na yun na galing Shopee, no? So, tingnan naman natin ngayon yung sa exterior natin nilagay. Nilagay namin sa porch ng gate namin. Kung ano ba, kung okay ba siya sa sikat ng araw. Kapag nasisikatan, naulanan yun. Eh, ito naman ay mga ilang buwan na to eh. So, tingnan natin. So, ito nagagasgasan, madulas, hindi madulas. Tapos makinis, hindi siya makinis. Pag kinapalan yun, kikinis. Siguro mga 2 coating, o 2 to 3 coatings, yan, mawawala na yung ano yan. Butil-butil. Pero dapat sobrang linis ang sahig mo. Yun lang naman. Pag nababasa, hindi ko alam. <laughs> Kasi gusto nila rin malaman kung pwede sa CR. Hindi ko CR nilagay ito eh. Siguro soon maglalagay tayo sa CR. Pag meron tayong maduming tiles doon. So ngayon, ito muna. Tapos tingnan natin nasa labas. Yan, ito. Porch ng hagdan. Yan, medyo madumi din, no? <laughs> Tamad maglinis din na namin nilinis. Ayan, may gasgas na rin, di ba? So, dadami yan. Katagalan. Tapos mas maraming butil-butil dito kasi hindi na namin masyado nilinis na nung in-apply. Ito lang yung tira-tira. So, ayun pala, nababasa. May gray po ako dito eh. Nababasa to. Kung natiklap, oh, makapit pa rin naman. So, sobrang makapit siya, pero nagagasgasan, yun nga lang talaga. Tapos hindi siya pang smooth finish talaga na sahig. Merong butil-butil. Although hindi yan maiiwasan kasi yung mismong resin merong butil-butil. Kung mapapakinis nyo, meron pa rin lilitaw yan na pakonti-konti. Wala naman perfect na kamay na tao. Yan, ito nababasa pala to. Hindi naman natiklap. Ano ba? Naaarawan. Ayan, nasa labas tayo. Naaarawan to, paminsan. Sa babasa ng tubig. Hindi naman siya nalulusaw, no? Na iba yung kulay. Hindi rin. Buksan natin para malaman na may tubig to.
Ayan. So, minsan dito kami naghuhugas ng paa eh. <laughs> Pag marumi. Oh, ayan. Pag basa, kung madulas, hindi. Lalo nga siyang kumapit yata eh. Oh, hindi siya madulas. Kung nilulumot, hindi ko alam. Siguro pagtagal, lulumutin to. Hindi naman nilulumot, matagal na to eh. So, yan. Dalawang klaseng application, isang panglabas, isang panloob. So, balik tayo doon. So, yun. Ayun lang naman yung mga hindi ko nagustuhan, no? So, hindi siya pang heavy foot traffic na flooring kasi nagagasgasan. Hindi mo naman din maiiwasan na hindi malaglagan ng gamit yung sahig. O kaya yung paa ng lamesa mo, pag tinulak mo, yan, gagasgas na. Tsaka, hindi siya ganun kakinis. Ay lang naman hindi ko gusto. Nagagasgasan, tsaka hindi ganun kakinis. Pero yung kapit, talagang sobrang makapit. Para siyang plastic na nag-laminate dyan. Dikit na dikit sa sahig. No? Kung sa mga nagtitipid at gusto nyo i-apply sa CR siguro, hindi naman pumapasok doon yung maruming paa o wala namang paa ng lamesa, pwede na. Basta ingatan yung hindi magagasgasan kasi magagasgasan na. Although, katagalan eh, wala, hindi talaga. Hindi na mawawala, andyan na yung gasgas niya talaga. Siguro pag nadumihan. So, yan. Yun lang naman at sana may nakuha kayo kahit paano dito, no? At may dadaan ng jeep, hindi na kayo maririnig. <laughs> Thank you at sa mga susunod pa nating video.